Gawa natin ngayon mga kaibigan ay Toyota Land Cruiser. Ito ay 1GR engine. Ayan, V6. So ang problema nito mga kaibigan ay may tagas. So ito. Ayan o. Dito sa kanyang timing cover. So ito yung masakit dito, yung mahirap na trabaho. So itong timing cover lang yung ating tatanggalin, pero
Tatanggal ka ng makina.
magtatanggal tayo ng makina at tatanggal tayo ng oil fan, secondary fan, bago na valve cover, ayan dito. Bago natin matanggal itong kanyang timing cover. So ayan o, tinanggal na natin yung oil fan, ay yung fan at saka itong mga cover dito. So ang dami na natin natanggal mga kaibigan. So ang gagawin natin dito mga kaibigan ay i-reseal lang natin siya, isi-seal natin <laughs> siya ulit. So ito, nakikita niyo dito. Ayan o. Sisilyuhan natin siya ulit. Papalitan natin lahat ng kanyang silicone. Ayan. So tatanggalin natin itong makina para matanggal natin itong kanyang timing cover, okay?
Ayan.
So ito na mga kaibigan yung ating makina, natanggal na natin.
Natanggal ng wiring para hindi na makahirap-hirap magtanggal dyan, mama.
So ito yung ating, ito sarado mo yung pinto. Ating problema, ayan.
Sarap lang naman tatanggalin yun. Ayan na.
So dito siya.
Yun lang sa may...
Dito banda.
Oo.
Kasi kapag dito sana, makuan sana, ganito sana kakintab.
Oo.
Kasi yung langis, tumalsik na lang punta dito kasi may hangin na pumapasok. Ayan, yung hangin, pinupunta na lang sa taas. So pwedeng dito yan. Ito mga kaibigan ay yung kanyang oil pressure sensor. Ayan, tanggalin itong kanyang oil cooler.
Bigay niya natin.
Dulong sa drainage. Dito, dito, dito.
So ayan mga kaibigan, natanggal na natin yung oil fan, secondary fan at itong kanyang valve cover. So isusunod na natin yung kanyang timing cover.
Dito sa harapan.
Ito sa harapan.
Mo na itong wire. Ibaba mo muna yung wire na yun. Sinabihan.
So hindi na natin tatanggalin yung wiring dito sa injector kasi magsisilicon lang naman tayo mga kaibigan. So lalagyan natin ng silicone yung kanyang oil fan, secondary fan at saka itong kanyang timing cover kasi dito yung tumagas. So ayan. Diyan yan tumagas kaya i-re-silicone natin. Selyuan natin ng panibago. Okay?
Ano gagawin nyo? Wala naman issue. Share muna natin.
Tawag lang kayo. Yan o.
Papakita natin yung kung saan banda. So dito siya dumaan mga kaibigan yung kanyang tagas. Ayan, mapahalata nyo to, kulay itim. Yan, dito lang, dito lang.
Yan o.
Yan nga dito. Oh. Dito yung nagtopan dati, dito. Oh. Dito siya dumaan mga kaibigan, kaya kapag nag-overhaul tayo, dapat lagyan natin ng silicone dito sa pagitan na ito, pagitan ng block at saka itong cylinder head. Cylinder head ito mga kaibigan. Dito siya dumaan.
Ayan o.
Dito.
Ayan yan o.
So ayan, na-open na natin. So ang gagawin lang natin dito mga kaibigan ay lilinisan natin at yung mga silicone ay papalitan natin. I-re-silicone natin siya ulit. Okay? So good.
Oo. Tigas o.
Oo, tigas nga ng madyon niya. Ay, itong silicone niya. Ano? Siyempre kung ilang taon na rin to eh. So yung timing ng V6 1GR mga kaibigan ay 1122. Okay? So mapapansin nyo dito kung nasaan yung bank 1. Always yung bank 1 ay
Nasa kanan. Sa kanan.
na kung hindi nyo naman alam, tignan nyo na lang dito kung saan yung mas mausod dito banda.
Ang liit. Nasa kaliwa.
So, mapapansin nyo ito, mas mausod siya kaysa doon. So dito nyo ibase, oh, ayan. So ayan, oh, mas dito dito, oh, tsaka ito. So ibig sabihin pag ito 1, ayan, ito yung kanyang 1, 2, 3, 4, 5, sa S, ayan, ganun lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So para hindi kayo malito, sa bank 2, 2, 4, 6. Ayan, 2, 4, 6. 1, 3, 5. Okay?
So ayun lang mga kaibigan, lilinisan lang namin ito ng mga silicone na luma at lalagyan namin ng bagong silicone. Okay? So hanggang doon lang muna tayo mga kaibigan. So kapag nagustuhan mo itong aking video ay please paki-like and subscribe naman. Okay, thank you, thank you mga kaibigan.